Pagkabiha. 11 years old na. Huh? 11 years old. Iyo ako pakiting na mo kita. No, na Pakiting na bata. grabe talaga po ang pinakay na bata sa grabe yung tira 11 years pil pil talaga ayan last ball last ball, ah. last ball yan ah. grabe ang grabe talaga grabe yung rising star.